Hi sa inyo mga taste buds, ngayong araw tayo magluluto kami ng pusit. So ito mga taste buds, maglagay muna tayo mantika. Tamang dami ng mantika. Mainit na ang mantika. Pagsabay-sabay ng igisa ang sibuyas, bawang, kamatis. So ito mga taste buds, naigisa na natin nyo. Ang ganda oh. Lagyan natin yung pusit. Okay lang kahit isama nyo na sa gisa yan. Yung mga ganitong klase naman ng pusit, hindi naman yung kumukunat kapag ano. Kaya okay lang na maluto ng maluto yan. Ang mabilis kumunat yung maliliit. Kaya lagay tayo toyo. Lagay tayo paminta. So ito mga taste buds, maglagay tayo ng bay leaf o dahon ng laurel. And then maglalagay tayo dito ng tubig. Depende na sa inyo kung gaano karaming tubig yung gusto nyo ilagay. Pero mga ganyan luto, ano niyo, mga ganyan kadami. Yan. Pakuluin muna natin to. Mamaya na tayo maglalagay ng suka. Ayan, so ito mga taste buds, lagay natin itong sotanghon. So ibinabad muna namin sa tubig yan bago natin ilagay dito para pag sinalang natin dito, mabilis na siyang lalambot. Ayan, mabilis na lang maluto yan sotanghon. Itong pusit, luto na rin yan. So ano na natin to, pinakukuluan na lang natin. Ang niluluto na lang natin dyan, itong sotanghon. So ito, ngayon naman maglalagay tayo ng suka. So hindi natin hahaluin yan. Lalagyan na natin siya. Tandaan natin, mas marami ang toyo at saka suka. Hayaan muna natin na ganyan. So ito mga taste buds, napakuluan na natin maigi yan nung pagkalagay natin ng suka. So hindi muna natin hinalo. So ngayon naman is maglalagay tayo ng konting asukal. Tansya-tansya na lang ang ginawa natin dyan. At eto na, pagkahalo natin yan ay luto na kaagad ang ating napakasarap na pusit. Adobong pusit na may sotanghon. Ayan, ganyan talaga yung adobong pusit, nilalagyan talaga ng sotanghon yan. Yan, hindi siya masyadong nangitim kasi yung ginamit nating pusit dito, yung pusit na lumot, kung tawagin. Pero kung gagamitin dyan, yung pusit na maliliit, pag sinalang niya, mangingitim maigi ang sabaw niyan. So ayan, kung nagustuhan niyan, subukan niyo rin yan.